So magandang hapon mga kababayan at uh, nandito po tayo sa gate ng uh, Valle Verde, no?
Kamuti mo to, shout out. Bert, shout out din po. Brad, L T V. Oh, mega mega love shout out po sa iyo.
Kung saan at uh, dito nakatira yung uh, ano natin, no?
Mega mega love shout out din sa iyo, kapatid. Ay, maraming salamat. Dito kami ngayon, nag-antabay kami dito sa Gate six Valle Verde, Ortigas Avenue, Pasig.
Ay, kung saan at uh, dito nakatira si Zaldy co, no?
So, total kasi na dito gaganapin pa yung gaganap.
So ito yung uh, nakuha nating info, no?
Kunting salo-salo.
At uh, kaya nag-advance party tayo dito dahil uh, sabi ng uh, nakuha nating info ay uh, magkakaroon, no?
Kunting salo-salo at makiki, makiki, makikiamin tayo sa mga basura.
Pagkakaroon ng uh, paglusob dito sa bahay ni Zaldy co.
Akala ko
No, so yan po yung uh, inaabangan natin dito kung saan at uh, nandito tayo sa may gate, no?
sabi ni uh, Gerald Gadaso, breaking news, si Bangag, Tuhod, Bangag, Ryan, yeah, yeah, yeah.
Kung saan at uh, patuloy tayong nagmo-monitor sa mga galaw ng mga labas at pasok dito ng uh, mga tao at uh, mga sasakyan, mga kababayan.
Yeah, yeah.
So yan po, no? Ayan yung uh, galing uh, ano, oh, yan galing uh,
Kaya, at live, live muna.
uh, Pasig. So ito yung entrance, yan. Yan po yung uh, gate kung saan at uh, marami rin tayong uh, may namamataan na tayong mga pulis dyan.
Oo.
No, so ganun rin at uh, nag-observe rin sila sa takbo ng uh, kaganapan dito mga kababayan.
Parang walang nadagdag. Oo nga eh, parang walang dagdag eh.
So yan po, no, at uh, patuloy po tayong uh, nag-aantabay dito sa mga uh, mga kaganapan.
Pero okay naman kasi umuusad siya. Umuusad siya. Minsan nakaka... Sa isang taon nag-live ako sa E D S A, naka, naka prime ako, naka thirty subscriber.
Tayo naman, no, ay uh, nagbibigay lang tayo ng mga ano, uh, mga info, mga balita sa ating mga kababayan kung saan at uh, ito nga at uh, mainit na pinag-uusapan sa Senado at uh, sa Congress itong uh, nangyayari sa ating uh, bansa, no, at uh, mga katiwalian, no, at uh, ano na nga, uh, ito nga mainit na ano, uh, nagbuo si President Marcos ng uh, independent uh, ano, no, para mag-iimbestiga.
So sana magtuloy-tuloy na lang. Hold up. Idol Herb, galing dito kay Libra P H. Ay, magandang hapon din, sir, idol. M L S O, sis Sorina, ayun.
So kapapasok lang ng balita at uh, si uh, Mayor Magalong uh, hindi niya kinaya, kaya uh, ano na, nag-resign kaagad siya mga kababayan, no.
Yan, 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 yan. Lapitan natin ito si ano. Ay, Ma'am Solina, si Libra P H. Lapitan natin.
So maaring uh, itong pagre-resign ni Magalong, uh, meron siyang uh, nakita, no, na uh, hindi pwedeng uh, ano at uh, pinagtatakpan, no, kaya siya ay uh, nag-exit na dahil nga ganun rin ang nangyari, no, nung uh,
Libra P H, si Robert, lapitan mo si Libra. Ayun, okay, okay.
Sa investigasyon sa may uh, Senado, nung uh, unti-unti nang natutuntun at uh, marami nang lumulutang, ay nagrego doon kaagad yung uh, ating uh, ano at uh, pinalitan si ano si Senador uh, Marcoleta bilang uh, ano chairman ng uh, Senate Blue, no. At uh, napapansin niyo yung bagong uh, lumutang, no, na witness, no. So kapansin-pansin, no, at uh, mayroon na naman silang uh, nararamdaman natin na parang mayroon na naman pinagtatakpan yung uh, nasa Blue Ribbon, no, dahil uh, siyempre uh, hindi naman tayong uh, ano tanga na para hindi ma ano uh, malalaman yung mga galaw, no.
Makiki, ano kami, ma'am, kasi Maraming basura daw sa loob. Maraming basura, basura sa loob.
So ito yung mga lugar ng ano
Kami sa loob. Hindi nyo. Magwawalis kami.
<laughs> ah, ito yung uh, kahabaan ng ano, marami ring uh, mga ano dito, mga kum, uh, ano, mga sasakyan nagtatanong sa atin kung bakit uh, maraming vloggers dito.
Ah, balik na kayo. Sayang nga, maliit na magdadala ko eh. Magwawalis kami ng basura sa loob. Thank you po, ma'am.
Siyempre sinasabi natin na ganon, no, at uh, nag-aantabay tayo sa mga kaganapan dito sa lugar na ito. Ayan po mga kababayan, at uh, patuloy po tayong uh, nag-oobserba sa mga ganap na mangyayari dito. At uh, yun yung lang ano, kung uh, tama yung info na nakuha natin na uh, maaring uh, ano, kasi mga info nga na nakuha natin alauna na ay alauna. So hanggang ngayon, no, uh, wala pa sa kasalukuyan mga kababayan. So patuloy pa rin tayo nag-o-observe at uh, nagtataka nga ito mga dumadaan na mga nasa sasakyan kung bakit uh, marami mga vlogger dito na nakaantabay, at uh, mayroon din tayong uh, mga kapulisan doon sa kabila na nakaantabay, pati dito sa mga gate, no? Uh, may nakaantabay rin dyan.
Pare.
O uh, parehas, no? Parehas po yung uh, ating ano, uh, nag-aantabay tayo kung anong uh, mga dapat uh, ano dito.
Sabi ni Gerard Calzado.
Oh.
Ayan. Ah, guys, kahit ulit na ako, marami naman dito, mag-iinit na lang kami dito. three seventy-one, will go. Ayan. Di naman. Hindi, wala silang karapatan galit dito.
So diyan sa kabila na yan, yan yung uh, ano, yan yung entrance na papasok sa bahay ni Zaldy Co. Ngayon, uh, hindi pa tayo nakakapasok at uh, kung uh, mayroon na rallyista, so susunod tayo. Uh, susunod tayo ng uh, ano. Ngayon, kung uh, ito, uh, hindi matutuloy yung uh, pagrarally dito. So, ano, pinapalis na.
Pinapaalis tayo.
Hindi, hindi. Dito lang banda. Dito yung pinapalis. Di- Destructive daw kayo dun sa crossing daw kasi mababangga daw yung mga driver.
Baka kitang gwapo ba?
Pinausog lang, pinausog. Hindi pinaalis guys, pinausog lang. Pinausog lang tayo. Hindi, takot sila makita sa camera. Ano pre? Anong balita pre?
So naglalaki ang mga bahay dito, no? At uh, daming lalaki mga bahay dito. Ito po yung Valle Verde, no, sa may Pasig. So isa dito yung uh, bahay ng kontrobersya na congressman, uh, si Zaldy Co. Kaya tayo nandito mga kababayan.
Baka ano yan ano ah.
So mahirap naman pasukin to dahil uh, lalaki ng ano, ang tataas ng uh, bakod.
Baka madamay pera Madaming pera kay Pam dyan.
Nakikita po ninyo kung gaano kataas yung uh, bakod mga kababayan.
Anuan na lang daw. Kanina pa yung nakapark sa sakyan ko.
Ah, sa mga pulis pala ito.
Dasma? Dasma, nag, nag-call kami idol. Nag-call kami idol.
Dahil doon tayo, malamig, ali.
Sa Dasma, sama ka? Wow. Oo nga, birthday mo pala, no?
Doon, doon tayo, malamig. Halika. Doon kami, oh, kay malamig.